Ang tanglad o lemongrass ay patok na pampalasa sa mga paborito nating pagkain tulad ng tinola, inihaw na bangus, at di pwedeng mawala sa pagluluto ng lechon. Meet Myra Soliman Salvosa, ang ating Kapinoy from Tarlac City. Pinatunayan niya na hindi lang sa pagkain swak ang tanglad. Ginawa niya itong pangunahing sangkap upang makagawa ng iba't ibang produkto.
Malagu. Paano niyo naisip yung name na Malagu?
Ang Malagu means beautiful, but it also means fruitful.
Bakit po naisip niyo magtanim ng lemongrass?
Lemongrass by ano is grass, damo. Ang damo, hindi mo kailangan i-fertilize o hindi mo kailangan lagyan ng insecticide. So everything natural lang yung pagpapalaki. So nagtanim kami nung una, just a few, tapos dumami ng dumami, so much so na we have to process it. So I studied kung ano yung mga benefits ng lemongrass. So ano pala siya, it can be eaten, gamitin to clean. Sa food po, actually, panlinis siya ng system. Diuretic, at the same time, mayroon hong studies na anti-cancer din siya and antioxidant. So, nakakatulong siya sa paglinis sa system natin. Tapos po, meron ho siyang relaxing component. Meron ho siyang binibigay na factor na pampatulog. Actually po, yung Feliz Tea namin, ang dami pong bumibili sa abroad kasi po very effective daw po siyang pampatulog. So, naisip namin, gawa kami ng food and non-food products. Ang una po naming nagsimula kami sa non-food. Ang nagawa po namin ay sabon. So, lemongrass oil, nagpunta lang po ako sa DA, nakigamit lang ako ng extractor nila. Basically po, yung 100 kilos of lemongrass, ida-dry mo, tapos niluluto namin, magko-condense siya, nagiging oil. So yung oil nandito siya sa taas, in-extract po namin. And then we mix it with glycerin, which is plant-based din. And it's the soap that we are able to make. Meron din po kaming shampoo bar. Actually po, nung nagsimula kami, sabon lang. So we just started with one product. Tapos, syempre pag nagsasabon ka, kailangan may shampoo. So nag-develop kami ng shampoo.
Yung shampoo bars naman po, ang number one ingredient niya is castor oil. Kasi pampalabong
Oo.
ng hair. Tapos, together with TSU, the Tarlac State University, meron ho kasi silang Food Research Technology Center. So, I worked with them and nag-develop kami ng food products. So, for example, yung tsaa, yan, nagtulong kami na maggawa. And then yung Farm Fresh Brew. Tapos meron din po kaming dry rub. Yung dry rub po na yon, yung nilalagay sa lechon manok. Iniisip ko po sa Manila, mga tao nakatira sa condo. And wala na silang chance na yung magkuha ng mga fresh ingredients. So we placed it in a packaging at saka pinangalan namin after my son na Joe Chefs kasi chef po siya. Ang balm po ay sa mga kate-kate kasi I live in the farm, may mga kate-kate na ano na kailangan lagyan ng balm. So ano rin siya, insect repellent. It's also something that you smell that makes you relaxed. So ito ang ready to drink lemongrass with luya, kalamansi at saka honey. Ang luya po tinatanim ng mga Aeta.
Siguro, Myra, pwede mong sabihin sa ating viewers kung paano mabili, paano makakabili ng produkto mo. You can now use this opportunity to promote all of your products.
Nasa Lazada na po kami. And not only that, through our Facebook page, Balemi Farm Lifestyle, pwede pong mag-order doon. We also joined with the help of DTI. Nag-join po kami ng National Trade Fair. First time po namin this year. Also, available din po siya sa aming Balanti Farmers Market. Open naman po kami sa any opportunity na pwedeng magamit para nun lumago yung business. Kasi po, when you buy a Malagu product, a Balemi product, natutulungan niyo itong community namin. Nakakatulong para sa mga farmers, sa mga bata na nag-aaral.
Myra, baka meron kang gustong pasalamatan.
Unang-una na po ang Department of Agriculture. Sila po yung unang nagpagamit sa akin ng extractor. Tapos po, ang sumunod na nagpagamit po sa amin ay ang city government, led by our mayor, Christy Angeles. Tapos po, sunod-sunod na po yung DOST, Department of Science and Technology, kay Miss Kay Danyes. I would really like to thank DTI For giving us all the opportunities na magkapagtinda at mapakilala yung product namin. Provincial government po, ang PISEDO, for all our labels, and syempre po, family. And most of all po, ang reason kung bakit namin kami merong Balemi Farms, walang iba kung hindi ang ating Panginoong Diyos.
Tulad ng tanglad o lemongrass sa Balemi Farms, naging mayabong din ang business ni Myra na Malagu Products. Isang patunay na sa pagsisikap at tamang diskarte,
Asenso Kapinoy!
Asenso Kapinoy!